Nakadarama siya ng isang kakulangan na hindi niya kayang ipahayag ng malakas. Ang bigat na humahabol sa kanya ay hindi lamang dahil sa kawalan, kundi pati na rin sa patuloy na paghahambing sa kung ano ang nawala. Para bang bawat kilos na ginagawa niya ay sinusukat laban sa katahimikan na naiwan matapos ang pag-alis mo. Sinusubukan niyang ngumiti, pero napapansin niyang kahit ang ngiti ay tunog kakaiba, puno ng anino na walang nakakaintindi. Naglalakad siya, pero nadara pa sa mga alaala na biglaang sumusulpot sa mga hindi inaasahang lugar. Isang amoy. Isang tunog. Isang salita na sinambit ng isang tao nang di sinasadya. Lahat ay ginigising sa kanya ang kamalayan na mayroong mahalagang bagay na nasira. At sa pagkasira na yon, napipilitan siyang harapin ang isang bersyon ng kanyang sarili na hindi na niya kilala. Alam mo ba kung ano ang pakiramdam ng tumingin sa salamin at hindi makilala ang sarili? Alam niya. Iyon ang kanyang iniinda araw-araw. Bawat umaga ay nagdadala ng pakiramdam na siya ay nagising sa isang buhay na hindi naman niya hiniling. Isang buhay kung saan kailangan niyang matutong mabuhay nang wala ang bagay na nagbibigay sa kanya ng hugis, kahulugan, direksyon. Lumilipas ang oras, ngunit hindi nagagamot ng oras ang tulad ng sinasabi ng iba. Ang oras ay paulit-ulit na nagdadala ng parehong mga tanong, nagkukubli sa iba't ibang mga araw. Sinisisi niya ang sarili, nagagalit, at nauubos. Nagrereklamo siya sa sarili dahil naniniwala siya na hindi siya dapat masyadong nakadarama ng ganito, na dapat ay nalampasan niya na, na dapat ay buo na uli siya. Ngunit hindi pa. Napapansin mo ba kung gaano kalupit na inaasahan mula sa iyong sarili ang lakas na wala ka pa? Napapansin mo ba kung gaano kabigat kapag sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na hindi na niya kailangan maramdaman pa, ngunit ramdam niya pa rin? Ang kontradiksyon na ito ang naging bahagi ng kanyang pang-araw-araw na buhay. Ang tensyon na ito sa pagitan ng nais magpatuloy at hindi kayang iwanan ang nakaraan. Minsan sinusubukan niya magtago. Ipinapakita ang lakas, nagkukunwaring normal. Pero kapag mag-isa na siya, bumabalik ang katotohanan ng mas matindi. Sa katahimikang iyon, lumilitaw ang pagkakawala sa kanyang tunay na anyo. At ang natitira ay siya, nakikipagbuno sa pagtanggap o paglaban. Vos na bang nakaranas ng katulad nito? Napansin mo na hindi lang ito tungkol sa pagkawala ng isang tao, kundi sa pagkawala ng isang bahagi ng iyong sarili. Isulat mo dito sa ibaba kung naramdaman mo na ito. Bumangon na naman siya. Sumusunod ang katawan pero tumututol ang kaluluwa. Ang unan ay may bakas pa ng mga gabing kulang sa tulog, at ang puso'y tila hindi maunawaan kung bakit kailangan pa rin nitong patuloy na tumibok sa isang ritmo na wala ng pagkakaisa. May isang katahimikan na kasama sa bawat paggising, isang katahimikan na hindi lang kawalan ng tunog, kundi kawalan ng presensya. Napansin mo na ba kung paano mas malakas ang katahimikan kaysa sa anumang sigaw? Napapansin niya ito araw-araw.
Ang mundo ay patuloy na gumagalaw, ang mga tao ay nagmamadali, ang mga gawain ay nag-aatubili ng panahon, ngunit sa loob niya ay may pagkaantala, isang pagbagal na hindi umaayon sa ritmo ng labas. Parang naiwang ang puso niya sa ibang panahon, sa ibang lugar, nakapako sa sandaling ikaw ay umalis. Sinusubukan niyang ipagpatuloy ang buhay. Sinuot ang mga damit, tumawid sa mga kalye, naupo sa mga mesa kung saan ang iba ay nag-uusap tungkol sa kababawan. Pero habang nagsasalita ang iba, siya lamang ay nakikinig sa sariling iniisip. Sumama ang loob niya sa sarili dahil hindi niya magawang makibahagi katulad ng dati, dahil nararamdaman niyang nawala ang kanyang kalikasan, dahil ang lahat sa kanya ay naging mabigat. Ang bawat salitang maaaring magaan ay puno ng anino. May nagsasabing ang pagluluksa ay isang natural na proseso. Alam niya ito. Nabasa na niya sa mga libro, narinig na sa mga lektura, sinubukan na siyang paliwanagan sa mga nakakakilalang yugto ng sakit. Pero sa loob niya, walang mapa, walang manual. Sa loob niya ay isang pagtawid na walang tulay, isang magulong dagat na walang direksyon. At sa dagat na yon, nakikita niyang paulit-ulit siyang nilulunod, kahit na sinusubukan niyang magtayo ng marupok na bangka ng rutinas at normalidad. Naiintindihan mo ba kung paano maging pisikal na naroroon, pero wala sa lahat ng iba pa? Naiintindihan niya. Isinasabuhay niya ang pagkawala na parang bahagi ng balat. Ang mga matay natatanaw pero hindi nagrerehistro. Ang mga taingay nakakarinig pero hindi nakakagana. Humihinga siya pero hindi nararamdaman ang hangin. Ang lahat sa kanya'y mga kilos na walang presensya, buhay na walang buhay. At kahit na ganon, may isang bagay sa loob niya na nagpupumilit. Marahil ito ang pinakamahirap na kontradiksyon na kailangang dalhin, ang buhay na nagpapatuloy kahit na hindi gusto ng puso. Ang katawan na nagpupumilit na gumana kahit na ang kaluluwa ay nais ng pahinga. Kaya't siya'y masyadong nagiging mahigpit sa kanyang sarili. Nagagalit sa sarili dahil naniniwala siyang dapat naiiba na siya ngayon. Na parang may takdang oras para sa paggaling. Na parang may formula para makalimot. Ngunit ang katotohanan ay walang paglimot. Mayroong pagbabago. At hindi pa niya lubos na napapansin na ang sakit ay hindi biglang mawawala, kundi magbabago sa isang bago, sa isang bagay na kayang tiisin. Gayunpaman, sa yugtong ito ng kanyang buhay, ang nakikita lamang niya ay ang hilaw na bahagi, bukas, ang sugat na walang tigil sa pagdurugo. Naramdaman mo na ba na hindi mo kayang aliwin ang iyong sarili? Ganito ang kanyang pakiramdam. Ang mga salitang dati sana'y makakatulong ay nawalan na ng kabuluhan. Binabasa niya ang mga pangungusap ng motibasyon, nakikinig sa mga payo, ngunit lahat ay parang malayo, na parang nakalaan sa ibang tao. Dahil ang kanyang sakit ay natatangi, hindi maihahambing, sadyang ginawa para sa kawalan na naiwan.
At sa kaibuturan, may galit din, galit na hindi niya inaamin. Galit dahil sa pagkatalo. Galit dahil hindi kayang kontrolin. Galit maging sa sarili dahil sa masyadong nadarama, dahil hindi kayang lumaya. Ang galit na ito ay tahimik na umiigting, na nagiging sanhi ng patuloy na reklamo. Nagreklamo hindi lang sa pagkawala, kundi pati na rin sa sarili na walang kakayahang magpatuloy. Nagrereklamo sa bawat pagkakamali, sa bawat nabigong pagsubok, sa bawat sandali na tila umaatras imbes na sumusulong. Marahil naranasan mo na rin ito, ang paradoks ng kagustuhang makalimot at, kasabay nito, ang hindi pagnanais na mawala ang mga alaala. Dahil ang paglimot ay pagkawala ng tuluyan, at ang pag-alala ay muling pagdurugo. Siya ay nakakulong sa paradoks na ito. Gusto niyang maginhawaan, ngunit ayaw niyang mawalan ng natitirang alaala. Gusto niya ng kapayapaan, ngunit natatakot siyang baka ang kapayapaan ay mangangailangan ng alaala. Por ito, ang kanyang mga araw ay parang isang minahan. Anumang detalye ay maaaring magpabalik ng mga nakatagong alaala. Isang kanta, isang pabango, isang bagay na nakalimutan sa isang sulok. Sinisikap niyang iwasan ang mga bitag na ito pero walang silbi. Dahil ang alaala ay hindi nangangailangan ng paanyaya, ito'y sumasalakay, dumadaan, pumupunit. At sa punit na yon, hati ang kanyang puso sa pagitan ng pagtanggap sa realidad at paglaban dito. Isang bahagi ang nakakaalam na walang babalik sa dati. Ang isang bahagi ay patuloy na umaasa na para bang may tsansa pang bumalik. Ang labang ito ang nagpapaupos sa kanya. Ang labang ito ang dahilan kung bakit pati ang pahinga ay nakakapagod. Naramdaman mo na ba na pati ang pagtulog ay nagiging pasanin? Nararamdaman niya. Pumikit man siya, hindi kaluwagan ang mga panaginip, kundi mga alaala na hinahaluan ng mga imposible ng hangarin. Gumigising siyang pagod, parang buong gabi siyang tumakbo nang hindi umaalis sa kinaroroonan. Ang unan ay hindi nagpapakonsola, ang kama ay hindi nagpapakupkop. Ang lahat ay nagiging patagong alaala. At sa siklong ito siya nagpapatuloy, nagrereklamo sa sarili, sa mundo, sa buhay. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil hindi siya makahanap ng ibang landas. Bawat reklamo ay, sa totoo lang, isang takdang sigaw ng saklolo. Hindi niya alam kung paano ipahayag, pero sa kaibuturan ng kanyang puso, ninanais niyang may makapansin, may makakita lagpas sa ibabaw. Kung naranasan mo na ito, magkomento, kailangan kong marinig ito. Patuloy siya. Lumalakad, nadadapa, tumatayo. Nabubuhay sa pagitan ng mga invisible na puwersa na humihila sa kanya sa magkaibang direksyon. Pilit siyang tinatawag ng buhay patungo sa hinaharap, pero ang alaala ay nagpupumilit na ikulong siya sa nakaraan. Natatagpuan niya ang sarili niya sa gitna, sa lupaing walang may-ari, sa espasyong parang lahat ay nakabitin. At sa espasyong iyon, nananatili ang tanong, hanggang kailan? Hanggang kailan niya marirealize na hindi niya kailangang labanan ang sakit, kundi sabayan ito? Hanggang kailan bago maging malinaw ang pagtanggap, hindi bilang pagsuko, kundi bilang pagbabago?
Hindi pa niya alam. Pero araw-araw, kahit nagrereklamo, kahit nadadapa, kahit kinamumuhian ang sarili dahil hindi sapat ang lakas, may isang bagay sa loob niya na patuloy na lumalaban. Marahil iyon ang binhi ng pagbabago. Ele tumitingin sa harap, ngunit ang tingin ay walang nakikitang anuman kundi kawalang laman. Ang abot-tanaw ay mukhang malayo, walang kulay, walang pangako. Gayunpaman, siya ay patuloy na humihinga, patuloy na gumagalaw. Para bang ang katawan niya ay may sariling memorya ng pagkabuhay, kahit na ang isip ay nagpupumilit na sumuko. Napansin mo na ba ito? Kung paanong ang buhay ay nagpupumilit na magpatuloy kahit na ang kagustuhan na mabuhay ay tila nawawala. Napapansin niya ito, ngunit hindi niya nauunawaan. Para bang may isang di nakikitang sinulid na humahawak sa kanya, pumipigil sa kanya na tuluyang bumitaw. Ang sinulid na ito, marupok at misteryoso, ang nagpapanatili sa kanya na nakatayo kahit na ang lahat sa paligid niya ay tila gumuho. Ngunit hindi niya pinapahalagahan ang sinulid na iyon. Sa halip, siya ay nagrereklamo tungkol dito. Nagrereklamo dahil nais niyang maging iba, dahil gusto niyang maramdaman ang totoong lakas at hindi lamang otomatikong paninindigan. Nagrereklamo siya dahil naniniwala siyang hindi siya nararapat magpatuloy kapag dala-dala niya sa kanyang sarili ang isang napakalaking kawalan. At, sa kabila ng lahat, siya ay nagpapatuloy. Minsan, sa gitna ng pagod, siya ay nagtataka kung ano ang mangyayari kung siya ay titigil sa pakikipaglaban. Hindi ang pagsuko sa buhay, kundi ang pagsuko sa pagpipilit na maging matatag. Hayaang maramdaman ang sarili, hayaang bumagsak. Ngunit ang takot ay agad na sumisilay. Takot na hindi na kayang bumangon muli. Takot na maiwan sa pagkabagsak. At kaya pinipili niya ang landas na alam niya, nagrereklamo, sinisisi ang sarili, sinisikap na panatilihin ang kontrol. Ang paradoha ay inuulit-ulit, lakas na walang lakas, presensya na walang presensya. Naranasan mo na ba ang kontradiksyong iyon? Napansin mo na bang ang pagsisikap na maging napakalakas ay maaaring ibang anyo ng pagtakas sa sarili? Namumuhay siya ng ganoon araw-araw. Sa totoo lang, hindi ang kawalan ang sumisira sa kanya, kundi ang pagsisikap na baliwalain ang kawalan. Sinubukan na niyang palitan ang kawalan ng mga distractions. Mababaw na pag-uusap. Mekanikal na mga gawain. Maliit na pansamantalang kasiyahan. Ngunit ang lahat ng iyon ay nawawala agad ang lasa. Para bang walang sapat. Para bang ang lahat ay etyo lang ng isang mas malaking bagay na wala na doon. Minsan naaalala niya ang maliliit na sandali. Hindi ang malalaking alaala, hindi ang mga makabuluhang pangyayari, kundi ang mga halos di mapansing detalye. Ang paraan ng pagbukas ng isang pinto. Ang tunog ng mga yapak sa pasilyo. Ang simpleng kilos ng paglagay ng baso sa mesa. Ang mga detalyeng ito ang siyang higit na sumasakit sa kanya. Sapagkat ito ang mga bagay na wala ng ibang nakakaalala, pero sa kanya ay nananatiling parang mga di nakikitang totoo. Napagtatanto niya na hindi lang pisikal na kawalan, kundi kawalan ng kahulugan.
Sapagkat kapag ang isang tao ay umalis, hindi lamang ang presensya ang nawawala, kundi pati na rin ang lohika na nagbigay katwiran sa bawat sandali. At nararamdaman niyang nawalan ng kabuluhan ang lahat. Maging ang pinakamadadaling bagay ay tila ngayon ay nalalabo. Kumain, matulog, magtrabaho, lahat ay sinasamahan ng isang tanong, para saan? Ang i para saan na ito ay dumadagundong sa kanyang isipan na parang walang hinto na martilyo. Sinusubukan niyang patahimikin ang tanong sa pamamagitan ng mga makatwirang paliwanag, ngunit walang sagot ang makapagbibigay ng kasiyahan sa kanya. Dahil ang totoo, walang lohika ang sapat kapag ang puso ay sugatan. Naitanong mo na ba sa iyong sarili para saan magpatuloy, kahit alam mong kailangan mo? Araw-araw niya itong tinatanong sa kanyang sarili. At ang sagot ay hindi kailanman malinaw. Dumarating lamang ito sa mga pira-pirasong bahagi, isang di inaasahang kilos ng isang tao, isang sinag ng araw na dumadaan sa bintana, isang katahimikan na biglang hindi na parang mabigat. Ito'y mga maikling sandali, pero nararamdaman na nagpapakita na baka mayroong higit pa sa sakit. Ngunit kapag lumipas ang mga sandaling iyon, nagbabalik siya sa pagrereklamo sa kanyang sarili. Pakiramdam niya ay mahina siya dahil hindi niya kayang panatilihin ang kanyang napagtanto. Pakiramdam niya ay hindi siya sapat dahil hindi niya mapanatiling nakasindi ang ilaw. Para bang kasalanan niya ang pagiging matindi ng sakit. At sa ganitong kasalanan siya nakakulong. Dala niya hindi lamang ang sakit ng kawalan, kundi pati na rin ang bigat ng paniniwalang siya ay laging nabibigo. Hindi niya maintindihan na ang sakit ay hindi pagkakamali, na ang pagdaramdam ay hindi tanda ng kahinaan, na ang pagrereklamo ay isa lamang paraan ng pagsigaw ng walang salita. Nahusgahan mo na ba ang iyong sarili dahil sa sobrang pagdamdam? Palagi niyang hinuhusgahan ang sarili niya. At ang paghuhusgang ito ang nagpapanatili sa kanya sa paikot-ikot na paggalaw, umiikot sa parehong punto, nang hindi napapansin na nagsimula na siyang maglakad, kahit na mabagal. Dahil kahit hindi niya napapansin, siya ay umuusad. Ang bawat araw na naipamumuhay ay isang pag-usad. Ang bawat gabi na nalalagpasan ay isang tagumpay. Ngunit hindi niya kayang kilalanin ito. Napapansin lang niya ang mga kulang, hindi ang mga nangyari na. Kung may kahulugan ito para sa iyo hanggang dito, isulat ang I, I sa mga komento. Mayroon siyang daladalang tahimik na laban. Sa labas, kakaunti lang ang nakakakita. Siya ay ngumingiti, siya ay sumasagot, siya ay nakikilahok. Ngunit sa loob, nagpapatuloy ang digmaan. At ang pinakamasakit ay ang paniniwala na walang sinuman ang lubos na makakaintindi. Dahil paano nga ba isasalin sa mga salita ang isang bagay na napaka-internal, napaka-partikular? Sa kabila nito, may isang bagay na hindi niya maitatanggi, ang banayad na pakiramdam na ang sakit ay hindi permanente. Kahit gaano pa ito tila pare-pareho araw-araw, may mga pagbabago sa mga kulay nito. Isang luha na bumabagsak ng kakaiba. Isang katahimikan na may ibang bigat. Isang alaala na dati masakit sa isang paraan at ngayoy masakit sa ibang paraan.
Maliliit na pagbabago, ngunit totoo. Hindi pa niya tinatawag itong paggaling. Hindi rin pagbabagong anyo. Para sa kanya, sakit pa rin ito. Ngunit alam mo, ganito nga ito nagsisimula. Sa una, halos hindi napapansin. Pagkatapos, unti-unti magkakaroon ito ng hugis. Hanggang isang araw, hindi inaasahan, mapapansin niyang nalampasan niya ang isang bagay na dati ay tila imposible. Ngunit hindi pa siya nakakaabot doon. Sa ngayon, patuloy pa rin siyang nagrereklamo ukol sa kanyang sarili. Patuloy niyang nakikita ang sarili bilang mahina, naliligaw, hindi sapat. At marahil, kailangang dumaan siya sa yugtong ito. Marahil sa pagod na ito, hinuhulma ang kanyang kaluluwa. Naisip mo na ba na kahit ang sakit ay maaaring maging daan ng pagkatuklas? Siya ay hindi pa ganoon mag-isip. Ngunit sa lalong madaling panahon, mapapansin niya. Siya ay naglalakad sa mga kalye at, kahit napapaligiran ng galaw, pakiramdam niya ay nag-iisa siya. Ang ingay ng mga boses ay hindi umaabot sa kanyang puso, ang mga tawa sa paligid ay tila malay, halos parang hindi totoo. Pinagmamasdan niya ang lahat na para bang tumitingin sa pamamagitan ng salamin, nakikita niya, ngunit hindi niya ito nahahawakan. Naroon siya, ngunit hindi kasali. Napansin mo na ba kung paano maaaring umiral ang kalungkutan kahit nasa gitna ng karamihan? Nahahalat niya ito araw-araw. At bawat hakbang na kanyang ginagawa ay parang nagpapatibay sa ideya na may naiwan at hindi na mababawi. Ang pinakamasakit ay sinisisi niya ang sarili dahil sa pakiramdam na yon. Nagrereklamo siya sa sarili na para bang mayroong hindi nakikitang manual na nagsasabing dapat nalampasan niya na ito, na dapat buo na siya. Ngunit ang hindi niya nauunawaan ay walang tamang panahon upang gumaling. Walang takdang oras upang ayusin ang bagay na nadurog. Sinusubukan niyang mag-abala. Binubuksan ang telebisyon, gumagamit ng cellphone, naghahanap ng anumang bagay na makapagpapalimot sa kanya ng kahit ilang minuto. Ngunit ang isip ay patuloy na nagbabalik ng parehong mga larawan, parehong mga tanong, parehong sakit. Para bang bawat pagtatangkang makatakas ay isa lamang paraan upang patunayan na walang madaling paraan palabas. At, gayunpaman, sa kabila ng bigat na iyon, minsan may nagaganap na sandali ng pahinga. Isang paglubog ng araw na umaagaw ng kanyang pansin. Ang awit ng isang ibon na biglaang lumilitaw. Isang biglaang kilos ng isang taong nadadaan sa kanyang landas. Mga maliit na liwanag na nagbibigay liwanag sa kanyang kadiliman, kahit ayaw niyang aminin. Ngunit pagkatapos ng sandaling iyon, babalik siya sa pagrereklamo. Sinasabi sa sarili na mahina siya, na hindi niya kayang panatilihin ang liwanag, na panandalian lamang ang lahat. Hindi niya napapansin na ang mga sandaling ito, kahit panandalian, ay mga palatandaan na may nagpapatuloy pa rin sa loob niya. Naranasan mo na ba ito? Isang pagkakataon na ang sakit ay tila sobrang tindi, ngunit bigla ang isang munting kagandahan ang bumali sa siklo, kahit sa loob ng ilang segundo. Kung alam mo kung paano niya nararamdaman.
Ang hindi pa niya naintindihan ay ang pagbabago ay hindi nangyayari ng sabay-sabay. Dumarating ito sa maliliit na dosis, halos hindi napapansin, na pagkatapos lamang ay lumilitaw bilang isang landas. Akala niya ay hindi siya gumagalaw, pero sa totoo lang ay naglalakad na siya. Ang problema ay napakabagal ng hakbang kaya parang hindi gumagalaw. Gayunpaman, kahit na hindi niya napapansin, may dala na siyang tahimik na lakas. Dahil ang pagtitiis, kahit na may reklamo, ay lakas din ang makaligtas araw-araw, kahit na hinihila na lang, ay tagumpay din. At marahil balang araw ay mapapansin niya ito ng malinaw. Sa ngayon, siya ay sumusulong na may pakiramdam ng kawalan, na may panloob na laban, na may patuloy na paghingi mula sa sarili. Pero sa loob ng senaryong ito, may bago nang nabubuo. Isang bagay na wala pang pangalan, pero sa madaling panahon ay magiging kapansin-pansin. Kung nakaramdam ka ng koneksyon dito, mag-iwan ng puso dito sa ibaba. Hindi nagtatapos dito ang usapan. Kung may tumama sa'yo, ang susunod na video ay lalo pang magbubukas ng iyong mga mata. Ay click mo na ngayon at sumama ka pa sa paglalakbay na ito ng pag-unawa at pagbabago.